Ayan mga kapromdi, no, pagkatapos nga nung ating 700 na talong na naitanim ay isisingit muna natin uli itong tinatanim po natin na luya. So medyo natigil nga tayo dahil inuna po natin yung mga seedlings po na talong para hindi po siya malanta. Pero marami po tayong pananim na sili. So yan po si Kuya Bong. Kaway-kaway naman dyan, Kuya Bong. Kahit pagod. So nilalatagan po natin ng sunog na ipa. So isa po sa napakagandang pampataba, pampalaki ng laman ng luya ay ito pong mga sunog na ipa. Yan, dahil sa bukod sa talaga binubuhagag niya yung lupa, dyan po ay nagsisilbing pataba na rin po. No, kapag kasi yung lupa ay buhaghag na buhaghag, ay gustong gusto po yan ng luya. At yan din po ay nagsisilbing natural na pataba na sa ating mga tanim na luya dahil yan po ay sagana sa NPK, no, yung macronutrients, yung nitrogen, phosphorus at potassium. Kaya talagang yan ay nakakapagpaganda sa ating mga tanim na luya. Pinanatili din niyang mamasa-masa yung ating lupa. Napakaganda, lalo pag bagong tanim yung luya, makakatulong po yan doon sa rootings, doon sa pagtubo ng ugat at pagsibol ng ating pananim na luya. Kaya isa po sa gamit na gamit ng mga magsasaka, no, sa mga nagpa-farm po ng luya ay ito pong sunog na ipa. Bagamat may ilan naman na hindi po gumagamit nito, lalo kung natural na buhagag naman talaga ang lupa na ating pinagtataniman, lalo kung sa bundok, no, ang hirap mag-akyat niyan kung sa bundok pa dadalhin, Kuya Bong, no. Pero dito sa area naman natin ay patag, at dito po kasi sa atin sa Laguna ay napakarami po ng <laughs> mga pabayuhan. Nauso na po kasi ngayon mga kapromdi yung dryer. So yan po ay galing doon sa mga dryer, doon sa pinagpapatuyuan ng palay, lalo sa panahon po ng tag-ulan dahil napakahirap pong magbilad ng palay. So tutuloy po natin tong luya, pero mamaya next natin yan dahil meron po tayong pananim na kamatis, no. So ituro ko din po sa inyo yung paraan natin ng pagtatanim po ng kamatis. So update lang po dito po sa ating luya.